Yo, yo, yo mga do. Okay, nandito tayo. Mangunguha tayo ng libreng fertilizer dito sa rancho-ranchuhan ng aking tiyahin. Tiyahin-tiyahinan ko. Apakarami ditong libre. Ay, dito pa lang oh, puno na kagad yung ano mo do oh. Aba, ang mahal kaya nito. Papakita ko sa inyo kung magkano pricing nito sa Walmart. Sa Walmart, mabibili ito yung mga cow manure, mga $7. Eh, bakit ako bibili kung pwede ko naman pulutin dito, no? Awa ng Diyos today, wala yung mga kabayo nila. Sa kabilang kwadra yung mga kabayo nila. So, mamumulot tayo dito sa rancho nila ng tae ng kabayo. Ito yung mga paraphernalias natin, no? Actually, kaya ko nga punuin yung boom truck ko nito, eh. Manghiram na lang ako ng ibang, tawag dito, mga ibang, manghiram na lang ako ng ibang mga, ano yung lagayan kay ate. Ano siya, oh. Pupunuin natin yan. Kung pwede nga lang punuin ko siya. Oh, yan dito. Sandito sila. Ang dami nila do. Oh, in fairness. Ayun, oh. Ang dami nila do. Dami. Okay. Yung iba tingin nila dito, ano, parang kadiri. Pero hindi naman kasi mabaho yung tae ng kabayo eh. O, tama ng daldal. Umpisa na natin yung ano natin, yung Mission Impossible natin today, no? Siyempre, meron tayong dalang mga gloves dito, no, doon, no? Para sa pamumulot natin, mas mabilis. Huwag masyado magsalita kasi kung hindi, baka makain mo rin yung pinupulot mo. Yan yun. O, sige na. Ito. Pwede mo naman siyang damputin naman. Na yung mga pinamulot natin, oh.
Ayan na. Pagpatuloy ko muna yung pamumulot ko ng mga minahan dito. Pagpatuloy ko muna yung mga mina natin dito, no? Para matapos tayo bago pa magdilim.